So hello guys, welcome to my video for today. So ngayon, uh, gagawa lang ako ng survey or maikling video para malaman natin kung paano mag-apply papuntang Canada. Kasi ako, kagaya nyo rin ako, nandito sa Saudi Arabia, nangangarap na balang araw sana makapunta rin ng Canada, makapagtrabaho sa ibang bansa. Isa rin to kasi sa, isa sa pinapina, pinapangarap ko na puntahan. So ang problema lang talaga, laki ng bayaran. Hindi ko pa makaya nung nakaraan. Kasi na-experience ko dati, nung unang may tumawag sa akin. So mahirap kasi yung tawag eh, kaya mas maganda mag-survey tayo or pumunta tayo sa Polo. Pwede mo natin doon tanungin kung ano yung mga legit. Baka sakaling alam nila kung ano yung mga legit na agency na pwedeng applyan dito papuntang Canada. So hindi na ako, hindi ko na patatagalin. So ito, pansariling survey ko lang to ha, kasi may ginagamit ako yung Bing Microsoft. So ayan oh. Ginawa ko lang to bago pumasok. So ayan oh, paano mag-apply ng trabaho dito sa Saudi Arabia papuntang Canada. So ayan, i-ano natin. So ayan, magta-type na yan. So palitin ko muna habang nagta-type. So ayan. So ayan siya, paano mag-apply ng trabaho dito sa Saudi Arabia papuntang Canada. So ay, sandali. Ayan na natin. So kung nasa Saudi Arabia ka at naghahanap ka ng trabaho sa Canada, narito ang ilang hakbang para sa pag-apply. Network. Gamitin ang iyong koneksyon sa Canada. Makipag-ugnayan sa mga kaibigan, kamag-anak o kasamahan sa industriya. Gumawa rin ng profesional na profile sa link para makahanap ng mga profe- professional sa Canada. So, gumawa ng impresibong C V. Highlight ay highlight ang iyong mga kasanayan, karanasan at mga katagumpay sa iyong C V. Gumamit ng bullet points at headings para maayos ang pagkakasulat. Isama ang mga keywords mula sa job posting para mas madaling makita ng mga employer. Gamitin ang job site at online platform. Maghanap ng trabaho sa mga job site tulad ng Indeed at Job Bank. Mag-set up ng email alerts para sa mga bagong posisyon. I-explore rin ng mga niche job boards at industry-specific website. Gawin ang market research bago mag-apply. Alamin ang kalagayan ng Canada job market sa iyong larangan. Tingnan ang mga trend, job growth at salary range. Unawain ang sweldo at benepisyo. Alamin ang average pay range para sa iyong role at experience level. Ito ay makakatulong sa negotiation ng iyong compensation package. So maingay nga dito. Maingay nga dito sa iyong trabaho. Kung may iba ka pang katanungan, huwag kang mag-atubiling magtanong. Sabi nila. Uy, ang lupit nito ah. So yan yun.
So ganun lang yung ganun lang yung ano no. Ito pa pansariling ano ko lang to, survey. Pero asahan natin medyo malaki-laki ang bayarin dito. Kasi nung nag-apply nung ano, no, taon nito, nung may tumawag, nung sumusubok ako, lalo yung mga kasama ko, nasa kalahating milyon ang hinahanda nila. So show money lang naman yon, uh, para patunay na kaya mong buhayin yung sarili mo doon sa Canada at kaya mong suportahan. Yun ang sabi nila sa akin. Kaya medyo maganda rin tayo ng pang-apply natin. So ayan guys, so hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys, hanggang sa aking mga susunod na video.